Day po mga kababayan. Ngayon naman ay ipapakilala ko sa inyo yung halamang tinatawag na Amorsiko. So ano ba yung Amorsiko? Titingnan natin. At ipapaliwanag ko kung ano yung katangian ng halamang Amorsiko. Tara na. Yung Amorsiko, yan yung kanyang mga dahon. Ayan o. Ang tawag sa English nito ng iba o sa dictionary tinatawag na love grass. Love grass. Hindi ko alam kung bakit tinawag nilang love grass. Siguro kasi kapag nakadikit sa kanya yung mga damit ng tao, halimbawa ito, dinikit na, nakadikit tayo dyan, sumasama siya, parang iniibig niya yung kanyang ating mga damit. Subukan natin. Ayan, pansinin niyo, yung aking short, may dumikit na love grass, Amorsiko, ayan oh. O, yun ang kanyang katangian kapag dinaanan ng mga damit ng tao. Na kumakapit siya. Yan ang love grass. O, Amorsiko. Tingnan natin. Ayan yung kanyang tangkay, napakaliit lang. O, kapag dinaanan ng pantalon niyan, didikit siya dyan. Ayan yung Amorsiko. Tutunan naman kayo tungkol sa pagkakakilanlan ng love grass o Amorsiko. Paki-subscribe na lang po ng aking channel para ma-update kayo sa mga susunod naman na mga video na i-upload ko. Maraming salamat po.